Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang hindi na nga daw gagawa pa ng move ngayong off-season ang Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell. Ayon nga mga katrops, sa pinakahuling pahayag ng mismong presidente ng Miami Heat na si Pat Riley, inanunsyo nga nito sa harap ng media na wala nga daw siyang balak na gumawa ng malakihang trade para makakuha sila ng mga bagong superstar, bagkus mas prioridad nga po niya ngayon na i-develop ang laro ng kanilang mga batang players. Kita rin naman nga po niya sa naging performance ng Miami Heat sa pagkampiyon nila ng nagdaang Summer League na meron talagang napakalaking potential ang mga ito sa NBA, lalong-lalo na sina Jaime Jaquez Jr. at si Kel'el Ware. Kaya upang magtuloy-tuloy nga ang pag-improve ng kanilang laro ay gagawin na nga nila itong prioridad sa kanilang rotation at hindi na nga sila magdadagdag pa ng superstar na posibleng makaapekto sa kanilang growth bilang isang player. Kaya hindi na nga po kayo dapat pang magtaka kung hindi nagagawa pa ang Miami Heat ng mga malalaki at nakakagulat na trade sa mga susunod na linggo ngayong off-season. Malaki rin naman nga po ang kanilang tiwala sa kanilang team na magiging competitive pa rin sila next season sa kabila ng pagkakaroon nila ng mga batang players. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell. Dahil nga desidido na ang Los Angeles Lakers na makagawa ng kanilang kauna-unahang malaking move at trade ngayong off-season ay sinimulan na nga po ng kanilang kupunan ang pakikipag-trade talk nila sa Atlanta Hawks upang makuha ang kanilang pinaka-target na sentro na si Clint Capela na ipangtatandem nga daw nila kay Anthony Davis. Sa katunayan, ibinulgar na nga ng isang NBA insider na tuluyan na nga po nilang inoffer si D'Angelo Russell sa front office ng Hawks ng nagdaang araw. Pero as of today nga ay medyo nagdadalawang isip pa rin naman nga ang Hawks sa ganitong klaseng trade since tinanggihan nga po nito ang first trade package na inoffer sa kanila ng Lakers ng nagdaang araw. Kaya dahil nga dyan ay mukhang kailangan na naman nga ni Rob Pelinka na gumawa ulit ng bagong trade package na tatatanggapin na ng Hawks. Yes, bukod nga kay D'Angelo Russell ay kakailanganin nga ng Lakers na dagdagan ito ng ilang mga players at ilang mga future draft picks upang matuloy lamang ang kanilang trade sa lalong madaling panahon ngayong off-season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.